Ay, magandang araw mga bossing. Try natin yung unit ni sir. Dalawang unit po yung kinuha sa atin. Bali nung ano, kumuha na siya na ng dalawang unit. Bali, apat na unit na po yung kinuha sa atin ni sir. Yan, Manlapat P C P. Target. Ito yung tama niya mga bossing. Oh. Sinubukan ko na siya ngayon. Tapos yung C O two, yan ang groupings niya. Ulitin natin, chinek ko muna bago natin i-play yung video. Yan. Baba lang natin ng konti mga bossing. Saktong higpit lang to mga bossing. Ayaw ni sir na medyo bumakat yung gato. Yan, binaba natin ng konti. Yun, may pliers. Pangatlo. Yun, bumalik. Pangat, pang, pangapat, bumalik. Yung pangatlo, bumaba ng konti mga bossing. Yan. Five shots. Pakita natin. Gamit yung Astro, mga bossing. Five shots. Ito siya. May isang bumaba. Pero yung apat, dikit-dikit lang. Yan, baka sa pellet lang po. Minsan di, talagang di maiwasan. Pag pangit tumama, una, pangalawa, pangatlo, pangapat, iwahiwalay na yan. Iyan. Ngayon, try natin yung C O two ni sir. Yan, pumutok na ako kanina, five shots. Ah, gusto ni sir, hindi siya ma... Saktong higpit lang sa gato, kaya hindi ko alam kung medyo gumagalaw siya o hindi. Saktong higpit lang, ayaw niyang mada may bumakat sa kahoy, pero minsan di maiwasan. Meron na po yan nung kinuha natin yan. Dito natin inipit. Yan, dito no, meron siya dito mga bossing. Yan. Yan, ito mula dito meron siyang guhit na manipis. Galing na po sa maker yan, sir. Minsan di maiwasan, pero hindi naman po siya halata. Yung sa akin dito ko inipit. Sa atin wala siyang bakat kasi hindi masyadong inikpitan. Yun, C O two naman ni sir yung try natin. Itong C O two na mini, Manlapat made din po mga bossing. I-close, itutok natin yung camera mga bossing.
Yun. Kita nyo mga bossing, yun. Umiwalay na mga bossing. Kanina ang ganda tumama. Ah, unang tira lang pala. Baka sa pellet lang yun. Yun, dikit-dikit na. Yun, sa pellet lang yung unang tama na yun. Baka maliit o iba yung timbang. Ayun, no. Groupings na siya mga bossing. Yun, no. Dikit-dikit na. Bumubulaklak na lang. Yun, no. Lapitan natin. Maliit lang yan. Parang malaki lang sa... Maliit lang yan mga bossing, oh. Pag pinasok yung intuturo, lalaki pa yan. Tapos ito yung isa kanina. Yan. Isang pliers, isang pliers, sir. Pero okay na yan. Pag pangit talaga tumama. Una, pangalawa, pangatlo. Hiwa-hiwalay na. Yan. Ayan po, sir. Dalawang unit. Isang Manlapat C O two mini rifle, eighteen inches long barrel. Tsaka gawa po ni Tatang Esteng. Ito po gawa ni Sir Henry Manlapat. Gawa po ni Tatang Esteng. Sige po mga bossing, maraming salamat po.